Good morning, good morning mga idol. Biyahe na naman tayo. Ako ay papasok na naman sa trabaho mga idol. Araw ng Huwebes ngayon mga idol. Trabaho na naman. Kaya samahan niyo ako sa aking biyahe mga idol. Okay?
At ayan na nga mga idol, kinuha ko ng aking guwantes sa pagmumotor mga idol kasi masakit sa kamay ang clutch ng motor natin mga idol. Ayan, sinuot ko na mga idol. At pagkatapos niyan ay magre-ready na tayo dahil tayo ay... At syempre mga idol, bago ako umalis, sara ko muna yung pintuan kasi tulog pa yung mga anak ko. At ito na nga mga idol, let's go! Biyahe na tayo mga idol! Panoorin nyo ang aking video mga idol. Salamat pala sa mga followers ko dyan. Mahal na mahal ko kayo mga idol. Thank you, thank you very much. Ito pala ang lugar namin dito sa Sipera, yung nilipatan namin bagong lugar mga idol. Napakaganda naman talaga dito mga idol. Patuloy lang po kayo magsuporta sa aking page mga idol, kay Kuya Jomar TV mga idol. At ito na nga mga idol, lalabas na tayo. Ito yung gate ng Sipera na napakaganda mga idol. Sobrang silan dito mga idol, di ka basta-basta makakapasok dito hanggat hindi ka nagsasabi ng totoo mga idol. At ito na mga idol, ang ganda ng sikat ng araw mga idol. At ito na nga mga idol, nakalabas na tayo ng highway kaya ito, bakbakin ko na mga idol kasi gipitan tayo sa oras mga idol. Mahaba-haba pa ang biyahe ko kasi simula sa lugar, sa bahay namin hanggang sa trabaho umaabot ng 47 minutes mga idol. Ganon kahabang biyahe ko kaya umaalis ako ng maaga-aga pa mga idol. Ayan, biyahe-biyahe tayo mga idol. Ingat-ingat po tayo sa mga nagmumotor dyan. Ingat-ingat lang kunti. At ito na nga mga idol, ito yung problema ko dito sa Mabalacat City mga idol dahil napakasobrang traffic dito. Dito ako naiipit mga idol. At ayan, ang palabas na nga, papuntang main gate mga idol, papasok sa Clark. Napaka-traffic mga idol, sobrang traffic dito kaya pumapasok ako ng mas maaga-aga para hindi naman tayo malate sa trabaho mga idol. Ayan, grabe mga idol ang traffic dito, sobra. Ito ang problema ko palagi pag pumapasok sa trabaho mga idol, araw-araw ganito, ka-traffic.
Kaya kailangan tayo umalis na maaga mga idol. At ayan na nga mga idol, sa wakas, nakatakas na rin tayo sa sobrang traffic. Ito na, papasok na tayo mga idol sa perimeter. At ito na nga, nang pumasok na tayo sa perimeter mga idol, dito kasi walang traffic dahil ito ay private na daan to mga idol dito sa Clark, Pampanga mga idol. Ito ay private na daan. Bawal dito ang tricycle, bawal ang jeep, bawal ang truck. Talagang kotse lang talaga tsaka motor ang pwede dito mga idol. Malaya tayo dito kahit ilan pang patakbo ng motor mo, basta huwag ka lang mag-aaksidente at huwag ka lang lalabag sa batas nila mga idol. Ayan, pinamatak-matak ko na mga idol ang motor kasi mabilis ang daan dito mga idol, walang traffic. At ito na nga mga idol, nandito na tayo sa harap ng SM Clark. Dito tayo sa stoplight mga idol, naipit muna tayo dito saglit. Saglit lang naman ang ano dito mga idol sa stoplight. Antay-antay ka lang ng konti, hindi naman ganun katagal dito yung ano. At ito na nga mga idol, biyahe na naman tayo. Nandito na tayo sa papuntang Kawayan mga idol. Dito yan sa Pampang Timog. Ayan, ito yung highway nila mga idol. Biyahe-biyahe lang tayo mga idol. More power pala sa mga followers ko dyan ha. Maraming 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 salamat. Mabuhay po tayong lahat mga content creator. Suportahan lang po tayo sa bawat isa mga idol. Ayan, si Kuya. Patuloy, patuloy lang biyahe natin mga idol. Medyo nagigipit-gipit na tayo ng oras dito mga idol. At siyempre pagdating natin, di naman na tayo na late. At ito na nga ang kanto ng Kawayan mga idol dito sa stoplight. Yan ang kanto ng Kawayan. Papunta na yan sa trabaho mga idol. <coughs> Inuubo-ubo na ako mga idol. At ito na nga mga idol, nandito na tayo sa Curry International mga idol. At pupunta na tayo sa aking parkingan ng motor mga idol. Kasi dito may kanya-kanyang parkingan ng motor. At ito na nga tayo mga idol. Ayan ang parkingan ko sa ilalim ng puno para hindi nainitan yung motor natin.